Daan ng daan tong mga ano na to. Malis dyan.
Yes, sir.
Dapat absent naman si Ibit. <laughs> Pagod ka kasayaw.
Ito naman tong customer na to. Daan naman to ng daan mga senior na to.
Hindi kami sa senior.
System.
Uy, bisan yan, tagal mo.
May magkamali dahil. Eh!
Umalis ka dyan. Daan ng daan. Uy, palisin mo senior. Hoy! Shh! Hmm, ang tigas ng ulo.
Ay, sorry.
Ito si ano, itong nakakulay dilaw.
Ate Ruth!
Uy, Tawagin mo nga.
Boses.
Bukas hindi na naman yung makapasok.
<laughs> Pas pagod siya.
Pagod. Saan ka? Diyan ka lang! Punta. Sige, sige. Ano milligram po? one hundred.
Wala.
Wala, wala ba? five hundred lang siya?
Wala. Wala.
five hundred. May reseta, ma'am? Kailangan ko. Mm. Hoy, Madeline! Excuse me, Madeline. Ay, sorry, sorry. Madeline! Madeline! Bukas hindi talaga yung makapasok.
Up here. Oh, what's that? Yeah.
Uwian, ang dami.
Wow!
Yes, ma'am.
Mm-mm, baby pa.
Dito?
Mm-mm.
Ah?
<laughs> Parang timang. Hindi na yan papasok bukas.
Oo.
Kasi <laughs> oh, yan, yan, yan na.
Inatake na yan sa Jose Reyes yan.
Naku, may dumaan na naman na senior. Naku, nakiharang pa.
Ayan pa isa.
Ito pa, mga senior.
Ah.
Naku, humarang pa.
Ate Wing, asan?
Naku.
Yes po. With plus zinc.
Nabigyo tuloy ako dun.
one hundred milligrams, six M L.
Bukas absent na naman yan.
Oo, kasi pagod siya. Inatake na naman ng sakit sa ulo.
Kidot-kidot.
Yan na, yan na.
Malambot yung katawan ni Dexter.
Naku, si Kumbini.
Sabi, sabi niya nga kay ano, kay, kay ikaw kasi wala kang ano, bakla ka pa naman, para kang walang ano sa buhay mo.
Sabi ko na nga, para Kaya Mira.